Ano? Hmm. Kaya, kuya, ano yung kinakain mo, kuya? Birthday mo ngayon, ganyan kinakain mo? Ha? Sarap niyo, kuya.
Ngayon lang ako nakakain ng ganito.
Ah, ngayon ko nakakain yan. <laughs> Sarap na sarap ka, kuya. Oh, ito pa. Sarap naman yung kain mo, kuya.
Bihira ako makakain ito.
Ano, makakain. Ngayon ko lang nakakain ng ganyan, palabok.
Upo.
Upo.
Sarap oh.
<laughs> Ngayon ka lang kuya nakakain ng ganyan, kuya.
Upo.
Masarap yan, kuya.
Upo.
Oo. <laughs>